Magandang araw mga kaibigan, mga katungkod. Ayan, so mayroon lamang akong ibabahagi sa inyong kwento ng aking buhay. Kayo na ang bahalang umunawa at umintindi at tumingin sa mga mapapanood ninyo sa mga video na ito. Dahil sa dami at lawak ng aking karanasan ay hindi ko na alam ang aking uunahin. Ang video na ito ay ginawa ko hindi upang magmayabang at ipagmalaki ang mga bagay at kung nasaan ako sa kasalukuyan, kundi upang magbigay ng inspirasyon sa lahat, lalong-lalo na sa mga katulad kong may mga kapansanan. Ako po si Professor Vincent Torre Bongolan. Sa ngayon ay nagtatrabaho ako sa isang napakalaking kumpanya sa Makati bilang Director 2 for Data Science and Analytics. Ayan. Naalala ko noong high school ako ay mayroong isang guro na kausap ang aking nanay. Sabi ng guro ay wag na akong pag-aralin sa university dahil sa aking kalagayan, sa aking pagiging pilay o hindi nakakalakad ay baka mahirapan daw akong pumasok sa paaralan. Paano na kung ang aking schedule o room assignment ay nasa 6th floor, 7th floor o kung anumang floor yun. At isa pa ay magsasayang lamang daw ng panahon at pera ang aking inay, ang aking mga magulang, dahil wala daw kumpanya ang maaaring tumanggap sa akin sa trabaho dahil sa aking kalagayan. Iisipin pa ba daw nila ang aking kalagayan, no? Kumpara sa mag-hire sila ng isang normal na individual. So sa halip na masyadong mag-self-pity sa aking narinig ay ginamit ko ito bilang isang motibasyon sa aking buhay. Pero bago dyan ay hindi po kami galing sa yaman, wala po kaming yamang maipagmamalaki. Naalala ko pa ang aking mga magulang na laging ipinatatawag sa barangay dahil nga sa nahihirapan silang makabayad ng kanilang mga pagkakautang. Madalas makita ko ang aking inay na nakaluhod sa altar, umiiyak, no? May mga panahon pa nga na itinakbo ako sa ospital dahil na-allergy ako sa pagkain namin ng tuyo sa loob ng higit almost a year. Wala po kaming ibang kinakain noon kundi tuyo, ganyan. Minsan naman ay kanin na may mantika. Yun lamang po ang kinakain namin. Kaya na-allergy po ako sa maalat.
So dahil sa aking murang edad ay wala akong magawa kundi ang, alam niyo po yun, mangarap at itanim ko sa aking sarili na darating ang araw, ang panahon na maibibigay ko sa aking mga magulang ang mga bagay na wala kami. To cut the story short, nang marinig ko ang guro na kausap ang aking inay ay ginamit ko ito bilang motibasyon para ipakita na hindi habang panahon ay magiging umaasa ako sa aking mga magulang o sa aking mga kapatid. Sinikap ko ang makatapos ng high school. At dahil nga sa kawalan ng pera, tinapat kami ng aming mga magulang na uunahing makapagtapos ng pag-aaral ang aking ate para nang sa gayon ay makatulong sa amin mga magkakapatid. Subalit matigas po ang ulo ng inyong lingkod. So sabi ko sa nanay ko, samahan mo ako, Nay, pumunta tayo sa Cabanatuan, sa Commission on Higher Education. Mag-a-apply ako ng scholarship. Ayan, so hindi naman po ako nabigo, pinagbigyan ako ng aking nanay, sinamahan niya ako sa CHED. At doon ko nalaman na may pinipiling <laughs> scholar ang administrasyon during that time. So ipinaglaban ko ang aking karapatan. So sabi ko, ang scholarship ay para sa lahat, hindi po para sa iilang tao lamang, mga kakilala o kaibigan. So to cut the story ay nakuha ko ang scholarship. Nung ako ay makatapos ng high school, o bago matapos ang high school ay sinabi ko naman sa aking mga magulang na samahan ako sa Maynila at mag-a-apply ako ng entrance exam. To cut the story ay nag-apply ako sa PUP at dumiretso po kami sa Commission on Higher Education upang mag-apply na rin ng scholarship. So, graduation ko nang matanggap ko ang notice ng PUP that I passed the entrance exam. And at the same time, nakatanggap din po ako ng letter mula sa CHED na ako po ay isa sa mga nakuhang scholarship, ang congressional, nalimutan ko na po yung buong tawag dun sa scholarship na yon. So, in short, ay pasado po ako sa scholarship at sa PUP. So, ayun na nga po, dahil ang una kong in-apply ang scholarship ay sa Commission on Higher Education sa Cabanatuan City. Pero nakapasa po ako ng pag-aaral sa PUP, Santa Mesa, Manila. So, napilitan akong tanggapin yung sa Santa Mesa, Manila. Tumira po ako o kami ng aking ate sa, alam niyo po yung riles ng tren sa may Santa Mesa. Doon po kami, meron pong bahay doon sa loob sa pagitan ng tren at nung kalsada. So doon po kami tumira ng aking ate hanggang sa makatapos po ako ng pag-aaral. So madalas madalas madulas ako doon sa gilid, doon sa napakasikip na eskinita na yun bago makadaan sa PUP. So pinili ko na rin po doon kasi malapit naman sa PUP. Yun nga lang, kapag malakas ang ulan, lagi akong nadudulas. So pumasok pa rin po ako kahit basang-basa na ako ng ulan, ganyan, hanggang sa makatapos ako ng aking pag-aaral. Kumuha ako noon ng, nung ako ay makagraduate na, syempre meron ng trabaho, ay nagtrabaho naman ako sa UN Avenue, no? At nakita ko na parang gusto kong kumuha ng law. So kumuha po ako ng law at doon ko na-experience, doon ako naging mas matatag. Sapagkat sabi sa akin ng aming professor noon na hindi ka magiging abogado kung mababa, kung hindi mo kayang itolerate yung mga masasakit na salita. Sabi ba naman ng abogado doon sa isang classmate ko, oh, para ka lang bumibili ng suka, umuwi ka muna. Tapos ako naman, dahil takot ako sa mga tanong-tanong na ganyan, so pumunta ako dun sa likod, dun ako naupo, ay sa harap, kasi ang alam ko, pag sa likod, tinatawag ng professor yon. So sa harap ako umupo. Eh sabi sa akin ng professor, oh, Mr. Bongolan, hindi ibig sabihin nandiyan ka sa harap, hindi na kita tatawagin. Ano yan, strategy? Sige, recite ka. <laughs> So, ayun po yung aking karanasan sa law school. And meron pang instances na may bagyo noon, pumasok pa rin ako sa trabaho, tapos may klase ako sa law school. So, meron isang babae na nakasabay ako sa, matandang babae na nakasabay ako sa sasakyan sa Quiapo. So, ayun po guys. So, hindi ko po kilala yung babae. Tinulak po niya ako dun sa babaan ng jeep, no? So, in short, nahulog ako. Yan. Tapos, basang-basa po ako ng ano nun talaga, ng tubig. Yan. Dahil nga po malakas yung ulan during that time. So, pumasok pa rin po ako sa school, sa law school, habang tumutulo yung aking damit. Tapos sa akin, sabi, yung pagdating na pagdating ko doon, hindi pa ako nakakaupo sa kinauupuan ko, ay tinawag na ako ng professor. So, Mr. Bongolan, can you recite this, blah, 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 blah.
Ayun. <laughs> So, yun ilan lamang sa aking mga karanasan while nung nag-aaral ako ng law sa PUP. Tapos marami po akong naging karanasan. Minsan pa nahulog ako sa bus. So, ayun. Okay lang naman so far. Buhay pa naman. <laughs> At pagkalipas po ng 15 years ay nag-start akong magpundar ng mga naipangako ko sa aking mga magulang. Ang house and lot sa Malolos, Bulacan at mga sasakyan. At syempre itong nakikita ninyo ngayon ay ang condominium unit sa Cubao, Quezon City. Ayan. So, ayan. <laughs> Nakakaiyak lang isipin na Diyos ko po Ginoo. Diba? So, ito po yung aking condominium unit sa Cubao, Quezon City sa Araneta, no? Ang Manhattan Plaza Condominium. So, ayan, pasensya na guys kasi pag naaalala ko yung buhay at karanasan namin noon ay talagang hindi ko pa rin nakakalimutan. Kahit sa ngayon na kahit papaano ay meron na kaming nakakain, meron na kaming kung kumbaga pambili ng mga bagay na gusto namin, mga bagay na hinahanap namin. So, yan. Ito po yung pinakang latest na pundar ko sa aking pamilya. It's a 2-bedroom condominium unit sa Cubao. So, lahat po yan ng mga gamit dyan ay pasadya. Meron akong interior designer at ang mga beds ko dyan ay pasadya rin po. Customized po lahat yan. Ayan. So, dahil PWD po ako and at the same time nasa technology, ay meron po akong mga IoT dyan sa loob ng condo ko, no? Kapag gusto kong panoorin ng TV, just voice command. Kung gusto kong buksan ng ilaw, nagbo-voice command lamang din po ako. Inuutusan ko lang si Alexa Echo Dot. No? So, halimbawa po nito, Alexa, good morning.
Good morning. And happy birthday to world-famous footballer, Diego Maradona, born on this day in 1960. Widely considered one of the greatest players of all time, he led his home country of
Alexa, stop! Ayan guys, mapapansin nyo yung ilaw dyan. Yan. Yung interior design na yun.
<sighs> Kapag nag-voice command po ako, ayun, mag-o-open po yung ilaw. So, ayun guys, ang aking karanasan. Yan, so I'm a data scientist by profession with more than 18 years of experience in technology and analytics. So, maraming maraming salamat kay Papa Jesus for giving me the strength and the motivation to survive in this most challenging world. Ayan, so sana po ay kapulutan ninyo ng aral ang aking buhay. Inuulit ko po, sinasabi ko po ang mga bagay na ito hindi upang magmayabang, ipagmalaki, or magmaliit ng aking kapwa. Kinukwento ko po ito sa inyo upang gawin ninyong basihan, gawin ninyong batayan na kung ako nga po na may kapansanan, nagawa na ipundar ang mga bagay na ito. Wala pong imposible sa inyo. Lalo na ngayon na napakalawak na ng teknolohiya. Marami ng mga support system na maaari ninyong makuha anywhere. 'Di ba? So samantalang nung kapanahunan ko, sobrang hirap gumawa ng paraan upang mabuhay. Hirap gumawa ng paraan para makasurvive sa mga problema. Magandang araw.